Pero makikita rin doon na parehas na parehas na yung karapatan ng lalaki at babae. Kung siya naman ang naargabyado, pwede din siyang, opo, magreklamo. So ano pong tawag ba doon? Parang masculinity ba yon? Yung masculinity? Yun ba yung tawag doon, attorney? Ha? Ano na tayo? Kung sino yung babae at lalaki, pareho na silang matigas. Opo.
Yes po. Tsaka kung, for instance, dapat wala na ring stigma na merong house husband. Kasi kung minsan, we look down upon husbands who remain at home. Eh, dapat hindi naman ganon. Kung talagang ang may kakayanan o may opportunity to work is the wife, respetuhin natin yung dynamics ng family kasi wala na dapat yung sinasabi na ang babae, hindi ba, yung traditional view, ang babae ay pangkama at kusina lang. Hindi na po ganon. Equal obligations na tayo for the benefit of the family. At nakita natin yan nung pandemic. Kasi nung pandemic, wala na yung male-female roles. Kasi wala nang trabaho yung lalaki. So yung babae, who is the house maker, siya yung naging dominant, no? At yung lalaki, eh, naging plantita. So, it has redefined our roles. And that's why importante rin because kasi information committee po to, dapat itong values education, eh, isama rin po natin sa curriculum because wala na dapat gender roles. Now we should emphasize yung sinasabi nilang DEI, ano, diversity, equality, at saka inclusivity. Ang ibig sabihin nun, wala nang distinction as to gender roles, whether male, at saka yung tinatawag na binary, male, female. Ang gender ngayon, ang sex, hindi na binary. Meron ng mga LGBTQI. So, kasama po rin pa yan sa media and public information ng committee na to.